Guys, dito kami sa Rock Ridge Avenue. Rock Ridge Avenue, hinahanap namin yung botohan. Baka dito na ngayon. Boboto kami ngayon. Sino kaya maganda iboto? Ping, sinong iboboto natin?
Iboboto natin?
Oo.
Ninoy Aquino. <laughs>
Saka sino?
Si Fidel Ramos. <laughs> Si Gloria.
Ako si Erap.
Hmm.
<laughs> Dito kami ni Bay.
Tutulungan na lang namin kayo mag-pre-enroll, ha?
Sayang yung boto namin kung hindi kayo makaboto.
Oo nga eh. Kaso, wala eh.
I-try lang natin kung talagang nandiyan ang pangalan.
Kailangan talaga namin buboto. Kasi mawala yung bilang ng ano.
Ayan si Bay.
Kasi kahit anong sistemang panggagago ng gobyerno natin doon sa Pilipinas ay ilalaban natin.
Oy, oh, ay, bawal. Bawal magsalita dito kasi voting area po ito.
Ano naman yan ng tao, eh, di ba?
Oo nga po eh.
So, rights man yan ng tao. Kasi hindi naman gumagawa ng istorya yung mga tao kung di nakikita mismo doon sa Pilipinas. So, kaya may kanyang ano. Pero wala tayong pinagmumurang ano. Kung di bugso ng damdamin yan sa mga nakikita dahil sa pamumuno rin.
Dala akong passport.
Di ba?
Ang problema, baka hindi ako nakaregistered kasi hindi ko alam sa New Zealand eh.
Last.
Ang alam ko, dito lang ako nakapag-renew ng passport.
Kailan kayo nagpa-renew, sir?
2019?
Ah, 2019. Ay, check mo nga po yung ano niya.
Pagtapos niya.
Yan yung sa kanya. Ay, sir, ibigay niyo po dito yung
Yan, talagang bilang na bilang na.
Dito na yung passport ko. Bilang na bilang ako dyan.
Yeah.
Halika nga dito ba, kukunan kita ng kaunting ano, para sa mga tao.
Ano yan?
So, magbahagi ka nga lang kung paano ka nakaboto, kailan ka nakarehistro para doon sa kaalaman ng viewers.
Sa kaso ko, nakapagboto na ako once dito 2021 or I think 19 or something like that. Ngayon, kunin nila yung passport mo, kung andun existing yung registered mo sa computer nila, i-enroll ka nila ng manual. Bibigay sa'yo yung bibigay mo yung email sa kanila, tapos i-email ka ng Comelec, tapos doon ka gagawa ng passkey para magbigay sa'yo ng authorized para bumoto. Pwede ka nang bumoto doon.
Oh. So, ibig sabihin, makaboto ka ngayon pag ano to.
Oo, pwede na.
Pwede ko matanong kung sinong iboboto mo.
PDP Street.
Ayun.
May plus one Honasan.
Plus one, Honasan.
Pag-isipan ko pa si Jaime.
Oh.
Kasi 12, di ba?
Oh. So, isali mo na lang si ano.
Sino ba yung one rider kung magkulang ka?
Tanggalin ko yung isa doon.
Bosita. Oh, si Bosita.
Tatanggal ako sa 10. May isa doon na hindi qualified para sa akin.
Sige ko ba?
Papasok ko yung...
Pero straight PDP laban ka talaga.
Oo! Natin yung Pilipinas.
Pero sayang ang boto ko eh.
Para sa suporta natin sa kay Duterte. Oh, idol.
Sayang talaga.
Kung ikaw, idol, makakaboto. Tanong mo na dito. Kung ikaw makakaboto, anong sinong iboboto mo?
Straight na.
Straight PDP.
<laughs> Wala na.
Ito. Ito ba, idol? Kung ikaw makakaboto.
Straight pa rin, ganun pa rin.
Straight PDP. Ikaw. Sino ang iboboto mo?
Straight PDP laban tayo, mga idol.
Alam niyo ako na ang nagsasabi ha. Itong mga tao, iba-iba ang pinanggalingan to. Dito kami nagtagpo ngayon sa part, kumbaga, ng opisina nila, consular ba nila, ano ba itong ano nila dito? Eh, iba-iba ang pinanggalingan, so hindi kami magkakasama. Pwede pala bumoto.
Andito na yung grupo. Si Berto, wala. Hindi makaboto kasi hindi nakarehistro dito sa New Zealand.
Hindi ko kasi ano.
Dala ni, hello po.
Sayang.
Dala niyo po yung passport niyo, sir.